Maganda doon, ano, malinis.
Wag lang kayo magbigay, wag lang kayo magbigay ng two euro kasi kakainin.
O kakainin.
Sa akin yung two euro, nagnanano.
Mer,
Actually, gusto nilang kumanta ako pero yung boses ko kasi ngayon, pasigaw ng pasigaw. Pero wala talaga akong boses, guys. Kaya
Kay mag-vlog sa ako. Be-
Ah, sige.
Birhay mo t-shirt sa ibraw.
Birthday song para kay B P.
Paubos.
One, two, three. Happy birthday to you.
Uh, tayo naman lahat dito O F W, lalong-lalo na yung birthday din ni P R R D, ni Papa, no? Buong mundo nakita, nagdemon, na-demonstrate talaga natin yung support natin, hindi man lang talaga uh, particularly for sa tatay ko, pero sa anong klaseng gusto natin na Pilipinas na magkaroon tayo. At talagang sigurado ako, hindi yung paraan ng administrasyon ngayon. So makita natin ngayon din sa ilong eleksyon na nangyari, kung tingnan nyo sa Davao, wala kaming vote buying doon. For, for the longest time talaga dito sa... Kasi yan, ang vote buying kasi, gawa lang yan ng kapitalista. Mag, mag, maghanda ka ng pera, tapos pagpasok ng eleksyon, gagamitin mo yung pera na yon para piliin kang tao, para ikaw yung piliin. So, ano ang consequence nun sa lugar nyo? Malamang, kung ikaw politiko ka at negosyante ka rin at the same time, ang tendency niyan, babawiin mo yung nawala mo yung pera mo kasi nangapital ka pagpasok mo sa posisyon. So mahalaga, Yun na nga, ever since, ang ginagawa namin sa Davao, kinukuha namin yung mga nagbibigay na, who, those who engage in vote buying, but still, we vote for those who we truly believe should run government. So hindi na natin ma-, maiwasan na may mga politiko talaga gumagamit ng pera to convince para mabigay sa kanila yung boto. Pero isipin nyo, pag naglabas ng pera yan, that is what capitalists do. Hindi pwede yan na maglabas ng pera, di, di, tapos bawiin, hindi nila bawiin. Malabo yan. Pero pwede naman talaga na kung anong, kung pumasok sila dyan, o di parusahan nyo, you take their money, then you vote for those who, kung sino talaga yung karapat-dapat na mamuno dyan sa lugar. So, nakita natin, tingin ko nga, ang pakiramdam ko sa Pilipinas, slowly, it is going through a transformation. Kasi itong eleksyon na yun, na ito, marami ang mga nanalong kasama natin. Kahit papano sa P D P Laban, yung results na even without the resources that the opponents had, ma- okay yung resulta natin kahit di man pumasok. Pero sige lang, simula pa lang to. At tandaan nyo, si Marcos, tatlong taon na lang yan, gago na yan! Kung kinaya natin, kung kinaya natin tatlong taon, ako sa Davao na bilang alkalde doon, pinahirapan, pinahirapan nila ako, wala. Bakit ako malakas? Bakit ang Davao City andyan pa rin ngayon? Bakit si V P, yung kapatid ko, hindi tumitigil? Kasi alam namin na kayo mga Pilipino, kayo mga O F W dito, nasa likod namin lagi. Kasi naiintindihan ko kayo, lalo na kayo mga O F W. That is why yung suporta talaga kang P R R D, at maraming salamat din sa kapatid ko, nasa kanila talaga. Kasi may point of comparison kayo because you are living outside of the Philippines and lalo na dito sa Netherlands, dito mga Scandinavian welfare states, pati yan Germany. Alam nyo, yung pera ng tao na uuwi sa mga tao.
Pag yung pera natin, yung buwis natin binabayad dyan sa Pilipinas, ewan ko lang, putang ina ko nakabalik pa ba yan dyan sa putang ina. Hindi mo na alam saan napunta, nasa bulsa ng mga korap na mga putang inang politiko, yung yawa na sila tanan. No? But you know, kung kayo naniniwala ng federalismo, ibang usapan yon. Sometimes kasi, you know why Marcos can uh, really manipulate and uh, have
Magandang hapon po sa ating lahat. Salamat po sa pagmamahal nyo sa ating dating Pangulo. Salamat po sa pagmamahal nyo sa ating Vice President. Salamat, Mayor Pulong, at nandito ka rin pala. Salamat, Senator Robin. Salamat, Mayor... Sino? Salamat sa aking kaibigan, Attorney Vic Rodriguez. At lalong-lalo na po kayong lahat na hindi nagmamaliw ang inyong pagmamahal sa ating bayan. Napaka-problemado po ng ating bansa, ngunit huwag po tayong mawawalan ng loob. Magsama-sama po tayo para ayusin po natin ang ating bansa. Akala ko po nung nag-issue ng resignation order ang ating Pangulo ay akala ko totoo na eh. Akala ko naman yung bureaucratic reset. Kahit konti lang, naniwala ko, baka okay naman yata ito ah. Wala rin. Akalain mong naglagay siya ng P N P, si Torre na naman. Kilala niyo ba si General Torre?
Si General Torre, bakit siya yung nagpanggap na representative ng Interpol? Hindi totoo yun, sapagkat kung totoo na nakipag-cooperate ang Interpol sa ating bansa, dapat sana ang nakausap niya siguro yung Pangulo ng Pilipinas o kaya yung D I L G Secretary. Ngunit wala naman tayong nakita na representative ng Interpol na pumunta sa Maynila. Meron ba kayong nakita? Pagkatapos nung inaaresto si Pangulong Digong, pinakikita ni General Torre yung kanyang cellphone, yung warrant of arrest nasa cellphone. Nakakita ba kayo ng gano'n? Hindi po ganun ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Dapat po yung representative ng Interpol ang pumunta sa Maynila, dala-dala niya yung physical copy ng warrant of arrest. Ganon po yung paraan, hindi po pinakikita sa cellphone. Yun pong counter
Niya sa akin. Tapos paulit-ulit niya sinasabi, alam mo, kamukha na talaga kita. Tapos sabi ko sa kanya, Papa, kamukha mo ako. So sinong mas maganda sa amin ni mama ko? Ako o siya? Ay sabi niya, mas maganda ka sa nanay mo. Pero sa totoo lang, alam nyo, lagi yan, di ba? Na sabi nila, uh, ano daw, improvement of the race daw yan. Maganda ang nanay, mas maganda ang anak. Pero sa amin, hindi ganyan ang nangyari. Alam niyo po, mas maganda ang nanay ko kesa sa akin. Nasaan na yung... Ayan. Babay, babay ka, ma. Yan. Kung ako ay thirty-one years old lang, ang nanay ko po ay forty-seven years old lang po. Yan. Teenage pregnancy po ang nangyari. Biro lang ha, baka meron na naman dyan mga ayaw umintindi at uh, hindi uh, pinipilit na mali ang, imali ang nasabi. Yan po ang uh, nanay ko. Kahapon, binisita namin si Pangulong Rodrigo Duterte. Masaya siya, nagtanong naman siya, in-update ko naman na siya. Ano nang mangyayari sa oath-taking ng mga nanalo sa Davao City? Ano na ang oath-taking ng mga senators? At anong mangyayari sa July, sa August, uh, sa September, sa mga kailangan namin gawin na trabaho sa Office of the Vice President at sa Davao City.
Yan po ang uh, mga updates. Pinaabot ko din sa kanya. Sabi ko, kung makapunta ka bukas ay meron kaming rally para sa iyo at uh, invited ka. Marami sa ating mga kababayan sa iba't ibang lugar ng mundo darating bukas para magdasal, para magpasalamat at para ipanawagan sa I C C na ibalik ninyo ang aming pinakamamahal na Tatay Digong. Alam niyo po, kayong lahat ay nandito sa the Netherlands, sa iba't ibang bansa sa Europa o sa ibang continent. Dahil, bakit? Naghanap kayo ng oportunidad para sa sarili ninyo at para sa pamilya ninyo. Hindi po ba nakakalungkot yon para sa isang bayan na ang mga tao ay umaalis? Dahil unang-una, walang trabaho.